Sa mulit muli po, magandang hapon po sa ating lahat mga kaprobinsya. Pero bago po ang lahat, gusto ko lang pong pasasalamatan yung mga grupo or mga taong sobrang sumusuporta po na walang hinto po sa pagsuporta po ng aking channel. Ito po yung Whitey Varkadas, Whitey Varkadas and Friends, uh, Toots and Pessi group chat, uh, Alita Grace Salili, uh, Teacher Dayan and Sir Jules Cabe. Uh, sila po yung, at saka Janet Krami po. Uh, sila yung mga taong uh, always pong uh, nanunood at uh, sumusubaybay sa aking mga upload na mga videos. Maraming maraming salamat po sa ating lahat. Kaya sa hapong ito mga kaprobinsya, yung ibabahagi ko po ngayon, ito po'y uh, tungkol po sa mga alaga nating manok na dito sa ating probinsya po. So kung meron man tayong mga manok na mga alaga, ang tanong naman po ay kung paano natin ma mapanatili po na sa simula, sa simula't simula po nang tayo'y nag-alaga at kung hanggang kailan ba sila ay maaalagaan natin at mapanatili yung kanilang mga kalusugan. Ang ibabahagi ko po ngayon mga kaprobinsya ay kung paano po natin uh, gamutin yung mga alaga nating manok sa panahon na aatakihin po sila ng mga uh, uh, sakit, yung tawag na nature po, nature na sakit po or nature na nakakadamage po ng ating alagang manok. Sa hapong ito mga ka- kaprobinsya, gusto ko lang pong ipaalam o ipaabot sa ating lahat na yung gamot na napakasimple lang po na hindi mo, kahit na nga ako eh, hindi ko sukat akalain na ito pala'y gamot. Uh, ito po isang uh, nagpapatunay po na ang gamot na ito ay nakakatulong talaga sa ating mga alagang manok. Kasi po dito sa probinsya may tatlong bagay po or klase po pag aatakihin yung mga manok, alagang manok natin. Unang-una po, yung sakit na sipon. Pag sinisipon yung mga manok natin, kung, kung natural lang na sipon na bunga ng mataas na init at saka natatamaan ng mga, ng mga ulan, ng, ng konting ulan or nauulanan sila, na mula na galing sila sa init at biglang umulan, yan po ay Kayang-kaya pong gamutin kahit na instant po. Pangalawa po, yung sipon po na, na, na nahahawa lang sila po sa kanilang mga kaparehong manok, madali pa rin yung gamutin. Pero pag yung isang klaseng sipon na nakukuha natin sa mga kalapit barangay or kapitbahay or saan mang lugar na nanggaling na or kalapit probinsya po na nadadala po ng hangin na papunta po sa ating mga maalagang manok, kung sakaling sila po ay nag-a-apply or nag-i-immune sa kanilang manok, tapos ikay, ikaw po ay hindi nag-i-immune, yun po ang hindi po ay hindi basta-bastang na, na nagagamot or na nalulunasan. Yan pong pag nag uh, pag nag nag-immune po yung mga kalapit barangay natin, tapos tayo ay hindi, lahat ng mga ano po ay naiepektuhan yung manok natin. Kaya kung paano natin yun siya malulunasan, sa hapong ito po, napaka-imposible po talaga. Parang hindi po kakapanipaniwala na ito palang pagkain na ito ay sobrang gamot pala sa isang manok na natatamaan ng nag-i-immune, na hindi ka nag-i-immune, na nag-i-immune yung mga kalapit barangay at kapitbahay natin. Ito po, isa pong pagpapatunay po o pagpapa ano po, testify ko po na itong manok na ito, nung nakaraang araw, apat po sila ito, apat po sila na hindi na po makakalakad. Apat silang hindi na makakalakad, halos nakadapa na po lahat yung katawan nila sa lupa. Mabutit yung kapitbahay namin ay hinihatid sa bahay namin na medyo matamlay na tapos hindi na nakakalakad. Kaya nung dumating sa bahay yung apat na dalawa, unang batch po ay dalawa, tapos may dalawa, isinulod ko sa kulungan po. Tapos po, ah, pinagpahinga ko muna sandali. Tapos, one time po na nangyari ay may, may napuntahan akong isang, isang probinsya po. O, isang barangay po na napag-usapan nila po uh, tungkol po dun sa lunas kung paano gamutin yung mga manok na natatamaan ng manag, mga nag-i-immune ng mga kalapit barangay. Narinig ko po sa kanila na yung white rabbit pala po na candy, ito po, oh, yung white rabbit na candy po, ito pala isang napaka, napaka uh, epektibong uh, gamot po sa mga ganitong sakit po na nanara, nararanasan ng ating mga alagang manok pag natatamaan sila mga, ng mga nag-i-immune ng mga kalapit barangay. Itong white rabbit po, nakaka-testify po ako na talagang epektibo po dahil ito po hindi nakakalakad apat na mga apat na araw or tatlong araw na po.
Nung pinainom ko twice kada gabi po, yung ganito pong laki, pinainom ko po ng kalahati ng White Rabbit. Tapos next, next uh, gabi po, sa sumunod na gabi po, pinainom ko na naman po. Ito ngayon, hindi po ito makakalakad, sa totoo lang po. Hindi na ito makakalakad at saka yung, yung mga, yung mukha po ng apat na manok. Ito po, example ko lang po ito. Sample ko lang po na pinapakita ko lang talaga sa inyo na bumalik yung, yung ano ng manok, yung kalusugan ng manok. Nakakalakad na po, ayan po, nakakatindig na. Dahil po dito po sa gamot na, na ibinigay ko po na, na nabibili lang natin andyan sa tindahan lang po or sa kapitbahay lang natin ng mga tindahan or store po. Pero first and foremost po, Panginoon pa rin ang may hawak ng lahat dahil siya po ang may akda ng lahat ng mga pangyayari. Naniniwala, nan, naniniwala talaga ako na ang Panginoon pa rin ang may, may, uh, may gawa ng lahat. Kaya kung ito man ay nagamot, ito man ay bumalik ng yung dati niyang kalakasan, dahil din po talaga unang-una sa Panginoon na binigay yung kaalaman sa tao. At yun ay na-adapt ko po at in-apply ko po dito sa manok. Kaya ito ngayon, sobrang malusog na po. Alam niyo ba, alam niyo po ba na ito po tinimbang ko ay nasa one point six kilos. Kung ito, kung ito one point six, yung, yung kasama niya po nandun sa kulungan po ay nasa one point four. Tapos yung dalawa po ay nasa one point two, tigi isang kilo. Di ba po sayang din kung namatay ito, apat? Di ba po ilang kilo na? Nasa mga pitong kilo na di. Kung halimbawa ito'y natuluyan po, di losses na naman po. Nasasayang din po yung pagod natin, hirap sa pagpapakain at pagbili ng pagkain. Pero maraming maraming salamat po dahil po, dahil po sa Panginoon at ang tao po'y nakatuklas ng isang uh, panglunas or pangsolusyon po sa ganitong sakit po na natatamaan. Alam ko po nakaka-relate, nakaka-relate po yung mga, mga alagang manok na hindi rin nila na hindi rin nila na nalulunasan or or na nasosolve yung ganitong problema. So ito ngayon mga kaprobinsya, this is the moment po na pwede nyo pong i-share. Pwede nyo pong i-share yung video ko po kung, kung saan nyo gustong i-share po. Dahil ito po ay malaking gamit po or malaki pong malaki pong gamit natin pag ito ay ito ay na ito ay na i-apply natin sa aktual pong pangyayari sa ating mga alagang manok. Dahil po kung minsan po ay yung mga nag-aalagang manok po kung gaano karami ay nauubos din talaga pag hindi nalulunasan, pag hindi na hindi nasolusyonan. Kaya ito mga kaprobinsya, sa hapong ito, ito po yung pinakasolusyon. Bili lang po tayo ng White Rabbit. Sa nasa one point six kilos po, uh, sa straight po, apat na gabi po, painumin nyo lang po ng kalahati. Tapos yung mga tag-iisang kilo po ay kalahati sa kalahati po yung ipainom nyo. Mga straight po, tatlong gabi. Tatlong gabi po. Tapos Ah, lagyan nyo na lang din po ng pagkain at saka tubig para pag sila'y nakatayo po ay patuloy din po sila nakakain. Hindi na ito kumakain. Hindi na ito kumakain nung dumating dito na hinihatid ng aming kapitbahay. Kasi po yung ibang manok namin, hindi lahat dito sa loob ng bakura namin ang na, na umuuwi. Yung iba po ay nasa labas kaya hindi na mo-monitor. Mala, ma, ma, ah, mabuti na lang po yung kapitbahay namin po ay nakita nila nung nahulog dun sa may lupa at, at saka ibinigay sa amin. Shout out nga pala dun sa bata na nagbigay ng dalawang manok. Shout out kay Jacob po na Alibio. At saka binigay niya yung hinatid niya ng dalawa at saka kay kumparing Tony ko po. Siya po yung naghatid ng dalawang manok din dito sa bahay na hindi na po makakalakad, na halos hinimatay na po. Akala ko nga matutuluyan na. Pero dahil po dito sa White Rabbit po mga kaprobinsya ay nalulunasan po. Tingnan niyo po, nagpapatunay po na yan ay magaling na po. Tingnan niyo po. Ayan po. Ayan po. Pwede na ko po, pwede na po itong pakakawalan mga three days po mula ngayon. Pero magte-take pa rin ito, pagpapatuloy pa rin po itong uh, iinom ng White Rabbit po. Eh, ang White Rabbit nga po, eh, tag dalawang piso, uh, dalawang piso lang po, tagdidos lang po kung bilhin mo. So, gagastos ka lang po ng six or ten pesos po. Yung manok mo po na mawawala halos tag two kilos or isa't kalahati po ay sayang din pag nawala. Pero pag meron tayo ng meron tayong panglunas mga kaprobinsya, ito po'y magpapatuloy na gagaling at gagaling. Kaya ng sinabi ko sa hapong ito, ang lahat ng mga pangyayari po ay naniniwala, maniniwala rin po talaga tayo na ang Panginoon talaga po ang may akda ng lahat. Kaya ah, Panginoon po ang, ang, ang nagbigay ng kaalaman ng tao na kung paano dumiscover po, paano magdiscover ng mga pag, ah, paano i-discover yung mga pwedeng ah, panggamot, panglunas sa ating mga alagang manok. Ito po, tingnan nyo po, sobrang malakas na po. Pwede ko na pong pakakawalan na ng mga ilang araw po. Nagpapatunay po na ito po'y dahil po sa Panginoon at saka sa discovery ng tao na pinainom ng may alagang manok ng dalawang white rabbit po sa isang manok. Budget nyo lang po. At saka uh, yung manok po natin ay babalik po sa kanyang sigla. Yan po. So sa hapong ito mga kaprobinsya, tingnan nyo po yung mga nasa likuran ko. Yan po ay nakatake na po lahat. Kaya sabi, ko na, sabi po ng, ng doktor po ay prevention is better than cure. At sa mga dalubhasa rin, nagsasabi ng mga ganong linya po. Kaya itong mga nasa palibot ko po, nasa likuran ko po, or kanina po, yung nakita nyo po na maraming manok na nakapaligid sa akin. Pinainom ko na po yan dalawang beses na din po. Every night po, umi uminom na yun sila. Kaya ayan, tingnan mo, napakalakas na po kung tingnan nyo yung nasa harap ko po. Kaya sa hapong ito, pwede nyo pong i-share yung video ko po. Dahil lang po dito Yung makaka-relate na hindi sila, yung mga manok nila naubos dahil po sa tinamaan ng ganitong sakit na yung nag-i-immune ng mga kabarangay, kalapit barangay, kapitbahay. Ito po yung lunas. I-share nyo po yung video mga kaprobinsya at para din po makakabenepisyo din kayo at sila at tayong lahat kung paano natin gamutin yung mga alagang manok natin na hindi nasasayang at yung pera natin na hindi masasayang. Sa hapong ito, ah, maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo. Pwede nyo pong i-share yung video ko, tapos pag nakita nyo po yung bell, i-press nyo rin po yung bell, tapos i-like nyo po, i-subscribe nyo po yung channel para po every time na may upload po ang ng aking video ay na-notify po kayo. Meron kayong notification na darating sa inyo at malalaman nyo na may, may nai-upload akong video. Sa hapong ito, ah, maraming salamat again and again, Y T Barkadas, ah, Group, Toots and Pesi Group Chat, ah, Alita Grace Salili, ah, Teacher Dayan, and Sir, Sir Jules Cabi, at saka ah, Janet Crame po. Sila po yung grupo at mga taong sumusuporta ah, sa aking channel. Kaya sa hapong ito, yun po, narinig nyo na po yung mga eh, na, ah, nasabi ko tungkol po sa mga panglunas. Salamat po sa, sa panunood. Ah, magandang hapon po at God bless po sa ating lahat at hanggang sa susunod po.